Sino ang dumadaan sa C five paggabi? Noong pre-pandemic, madalas akong magparty sa B G C. Isang beses, mga tatlong taon na ang nakakaraan, nagdesisyon kaming pumunta ng date ko sa Tagaytay pagkatapos ng party, mga bandang two o three ng umaga iyon. Iniwan ko ang kotse ko sa parking sa B G C at sumakay kami sa kotse ng date ko. Dumaan kami sa C five at sa mga dumadaan dun, alam nilang super dilim kapag malalim na ang gabi. Noong oras na iyon, halos kami na lang ang sasakyan sa daan. Tapos nang makarating kami sa may parteng Heritage, merong isang shuttle bus na nakasabay namin. Galing siya sa may kanang bahagi, hindi ko napansin kung saan nanggaling pero nag-overtake siya sa amin. Nung nasa unahan na namin, naisip ko, ang saya naman ng bus kasi ang liwanag tapos may mga taong nakatayo. Pero pagkatapos ng ilang sandali, nagtaka ako kasi ang bagal ng takbo niya. Tiningnan ko ang speedometer ko at nasa forty lang ako. Kailangan kong mag-slow down. Kasi nasa harap ko lang siya at hindi ko masyadong matandaan kung bakit hindi ako nag-overtake. Parang na-mesmerize ako sa liwanag ng bus at nagtataka ako kung bakit parang ang saya-saya ng mga tao sa loob kahit madaling araw na, tapos yung bus parang nagre-relax lang at hindi nagmamadali. Paglampas namin sa may libingan, nagsignal na siyang mag-left turn kasi mag-U-turn siya. Kaya nag-slow down ako lalo at halos nakadikit na sa kanila at doon ko napansin yung suot nila. Yung isa sa mga lalaking nakatayo sa may dulo, nakahawak siya sa estribo, pero ang pinagtataka ko, yung suot niya, pangsundalo. Pero yung pangsundalong uniform na luma, parang nung World War Two, pati yung cap na suot niya, tapos yung kulay parang khaki. Naisip ko, bakit ganun ang suot niya, tapos bigla akong kinilabutan, pero hindi ako nagpahalata, kasi ayokong matakot yung date ko kasi lapitin siya ng supernatural stuff at takot siya. Pagdating namin sa S L E X, nonchalantly kinuwento ko ang nakita ko, kunwari chill para hindi siya matakot. Then she said, akala ko ako lang nakakita, hindi na ako umimik kasi iba na pakiramdam ko at natatakot na ako. Nakita mo din pala. Hinawakan ko ang kamay niya para malaman niyang hindi siya nag-iisa.
Kung gusto nyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa weighty star vlogs horror stories at gmail dot com.